So eto, mga kababayan, actually interview po yan ni Boying Remulla, ni Corina kay Boying Remulla. Diyan po sinabi ni Corina na actually three senators daw itong aarestuhin, December 15, 16. Pero sabi nga ni Corina, either Jinggoy at Bong Revilla. Sabi naman ni Boying, nanggaling sa'yo yan, hindi yan galing sa akin. As what you've said, no, nanggaling sa'yo, hindi sa akin. So, alam nyo na, mga kababayan, kung sino itong dalawang malaking isda or big fish. Ito ang sinasabi kadalasan, mga kababayan, sa mga kasabihan. Oh, may dalawang isda daw aarestuhin. Sino ba yan? Mga dalawang malalaking isda na yan kay Mirot Keme. Oh, alam nyo na, na, nako, mga kababayan, sabi pa naman ni Boying, December 15, 16, maglalabas na ng warrant. Eh, si PBBM nga, wala pang December 15, 16, nagpapaaresto na ng mga district engineer. Oo, nako, sunod-sunod na to, mga kababayan. First batch, second batch, third batch. Yung fourth batch dito, mga kababayan, yung mga malalaking isda na talaga. Ay, nako. So, yun po yun ha, mga kababayan. Tama yan, Ken. Kantahin mo ang Golden, the Demon Corruption Hunter. <laughs> The Demon Corrupt Hunter. So, klarong-klaro ha, mga kababayan, yung I am hiding like I'm shining like a boy. I'm holding up, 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 mga kurap, rap, rap. <laughs> Ah, nako, hindi ko talaga makalimutan. Sino kayang senador na bibigay ng tip na 200 to 300,000 sa isang pokpok na artista? Ah, oh, how about Sarah Discaya, Kent? Ay nako, si Sarah Discaya nakamanhunt na din, mga kababayan. Hinahanap na po si Sarah Discaya ngayon. Ah, hindi natin alam kung nasaan siya. So ito pa, mga kababayan. Ah, ang ating sunod na pag-uusapan, mga kababayan, ay patungkol dito, mga kababayan, kay Solicitor General, ang pangalan nun, yung bagong Solicitor General ngayon, si Birabare. Ang pangalan nun, mga kababayan, paki-comment nga, Berbarbare. Ah, hindi ko maalala yung pang-apelyido niya eh. No, ang bagong Berberabe, ayan, si Berberabe, no? Solicitor General Berberabe na isang taga Batangas, no? Matapang, matalino. Yeah. Noon, mga kababayan, noong pumutok itong issue na patungkol sa ICC, itong si Menardo Guevarra, no? Ayaw sumipot. Ah, kung naalala ninyo, di ba pinapapunta ni PBBM si Menardo Guevarra sa ICC para kausapin si Digong, ayaw niya, kausapin ang taga-ICC nung pagka-aresto kay Digong, ayaw sumipot ni Menardo Guevarra kasi wala daw jurisdiction ang Pilipinas sa ICC. Pero ngayon, mga kababayan, bumaliktad na, nag-iba na. Ah, oo. Nag-iba na, mga kababayan. Abogado ng pamahalaan, nagbago ng posisyon. Noon ayaw pang humarap sa ICC, ngayon open na. According po dito, mga kababayan, No, kay Attorney Berberabe, mga kababayan, Darlene Berberabe, no? At meron ako ipapanood sa inyo na mismo nanggaling kay Mike Abe, no? Si Mike Abe mismo nag-react niyan, mga kababayan, na ang abogado ng pamahalaan or Solicitor General, no, nagbago na ang posisyon. Dati ayaw manghimasok diyan sa ICC. Ngayon, bukas na bukas. So, pakinggan ninyo ha, mga kababayan.
Naku, ito na yung matindi.
Oh, ano 'yon?
Nagbago ang galaw ng ating Solicitor General, ang abogado ng Estado o ng Pilipinas.
Oo. Patay.
Okay, kaya nagbago. Kasi ngayon po, ang may hawak nito ay Solicitor General Berberabe ng lalawigan ng Batangas. Yung babae, magaling, matalino, matapang.
Patay ka ngayon. Oh, ano nga bang ibig sabihin dito, mga kababayan, ni Sir Mike Abe? Ang ibig iparating or gustong iparating dito ni Sir Mike Abe, mga kababayan, ay nagbago na ang posisyon ng Solicitor General. Dati si Menardo Guevarra, ngayon ay si Darlene Berberabe, anong pangalan nun? Nakalimutan ko. Berberabe, no, mga kababayan. So sa madaling salita, wala nang takas si Bato dito. Wala nang takas si Bong Go dito. Bakit? Bukas ang himpilan ng Solicitor General para makipag-coordinate or makipag-dialogo, no, sa ICC laban dito sa mga kaso nitong mga international criminals na walang iba kundi si Bato, si Bong Go, si Digong, yeah, yung mga crimes against humanity, mga kababayan. Marcoleta, underestimate yan. Itong si Darlene Berberabe, in-underestimate ni Marcoleta. Si Marcoleta kasi abogadong sinungaling yan eh. Oh, continue natin. Anong sabi ni Sir Mike Abe?
Ito yung pumalit kay Ombudsman Guevarra ba yun?
Menardo Guevarra.
Yung dating Ombudsman, dating Justice Secretary at dating Solicitor General si Guevarra.
Oh, Ayan na.
Nung dating Solicitor General, ang sabi niya, hindi sila makikialam sa issue ng ICC.
Oh, yan. Yan ang sabi nga. Diba?
Lalo na ho dun sa mga
Kung naalala nyo noon, mga kababayan, nung pumutok itong inaresto si Digong, ang sabi ng Solicitor General, ayaw nilang humarap doon para hindi makipag-coordinate ang Pilipinas kasi wala na daw jurisdiction ang Pilipinas sa ICC kasi tinanggal na nga ni Digong ang Pilipinas pagiging miyembro ng ICC. So ngayon, ayaw na nila manghimasok. Ngayon, mga kababayan, nung pinalitan na ni Darlene, Attorney Darlene, itong si Menardo Guevarra, eto na, bukas na ang Solicitor General or abogado ng ating bansa, no? Yung abogado ng pamahalaan ng Palasyo ng Pilipinas, ng Malacanang, na open sila sa pagkikipag-dialogo kung ano man ang ipaparating ng ICC, ano man ang mga dapat pag-usapan, open na sila, willing na sila makipag-coordinate. Ayan na, patay.
Pag ibig sabihin, mga kababayan, kung willing ang abogado ng pamahalaan na humarap, sa madaling salita, kung ano man ang gusot, kung ano man ang problema, kung ano man ang dapat ayusin, ay maaayos at mapatutuwid ang mga baluktot, no, na pangyayari. Continue.
Mga problema ng mga kinasuhan dahil tayo daw po ay walang jurisdiksyon sa International Criminal Court dahil hindi na tayo membro. Yan ang kanyang paniniwala.
Yan.
Pero ito, ilang buwan na nakaupo si Solicitor General Berberabe at ito yung kanyang ginawa. Sabi niya, tatayo at tinayuan na ng abogado ng Pilipinas ang paninindigan dapat maging abogado ng gobyerno ang Solicitor General pangatawanan na tayo ay may karapatan ng Estado tungkol sa pagpapatupad ng mga kautusan ng ICC.
Nako.
Okay? Sa mga warrant of arrest. Ito po ay inilabas ng Solicitor General matapos magpetisyon yung abogado ni Senator Bato de la Rosa sa Korte Suprema na parang ang issue ay huwag payagan daw ng Korte Suprema at illegal daw na nakikialam o hindi daw dapat nakikialam ang Pilipinas or dapat daw, eto ha, dapat daw po ay proteksyonan ng Pilipinas at ng Philippine law ang Senador Bato de la Rosa sa posibleng pag-aresto sa kanya ng International Criminal Court.
Hello po, Mama Jorda. Ayan na si Torreon. Patay. Oh, ang tanong ngayon, kasi nag-file ng petisyon ang abogado daw ni Bato si Torreon na dapat proteksyonan daw ng Pilipinas law o batas ng Pilipinas si Bato na bawal arestuhin, bawal ganun, na hindi pwedeng pumasok dito ang kung ano mang mga banyagang warrant, ganyan-ganyan. Ngayon mga kababayan, sa panahon ni Digong, ganun yon. Yeah? Sa panahon ni Digong ganun kasi bakit? Si Quiboloy nga 2014 meron ng warrant of arrest ng FBI, di ba? Sa red notice sa FBI 2014 andun na siya. Pero hanggang sa nag 2016, 17, hanggang nag 2024, 2025, tsaka pa siya naaresto. 'Di ba mga kababayan? Pero in Philippine court, hindi sa Amerika. So ngayon mga kababayan, kung sa panahon ni Digong, okay yan. Pero ngayon panahon ni PBBM to eh. Panahon ni Marcos to ngayon, mga DDS. Uy, matulog kayo. Gumising kayo bukas. Panahon ni Marcos ngayon. Ha? Kung ano man ang mga utos ni Digong doon, wala nang papel yun, wala nang saysay, ha? Wala nang ano, expired na yun. Bakit? Ito paalala ko mga DDS. Hindi porket si Digong ay naging presidente, kung ano man ang inutos niya noon ay accessible pa rin hanggang ngayon. No!
Bakit? Wala nang power si Digong. Isa na siyang matandang mamamatay at mabubulok sa ICC. Na? Ang presidente ngayon, si Marcos, hindi si Digong. Kaya kung ano man ang sabihin ni Digong, wala nang saysay yan. Ha? Maliban na lang kung kayo mismo, susundin ninyo yung sinasabi niya. Kasi di ba laging sinasabi ng mga DDS, PRRD. Ano ba ibig sabihin ng PRRD? President Rodrigo Roa Duterte. Hindi na po siya president. Lagyan ninyo ng F. Ha? FPRRD o former president. Ah, huwag niyo lagay na PRRD. Kapal ng mukha ninyo. Hindi na siya presidente. Ah? Hindi na siya presidente, Ma'am Arlene Pabular, di ba? O, expired na si Digong. Sa madaling salita, malapit na siya mamatay. Sa pangalawa, wala na siyang power, hindi siya po isang senior citizen. Ah, wala na, isang matandang hukluban na yan na nag-aantay na lang ng kamatayan. Oh, isang bulati na lang pipirma dyan. Oh, wala na. Kaya ulitin ko mga DDS, tigilan niyo yung kakatawag ninyo ng expired na. O, lagay niyo dyan, ex-PRRD. O sa madaling salita, expired na si Rodrigo Roa Duterte. Na, expired. Ah, tigil-tigilan niyo yung kakatawag ninyong PRRD, PRRD. Ngamoy banig na nga, walang ligo-ligo eh. Ah, PRRD pa rin kayo ng PRRD. Expired PRRD. Yeah, oo, ganun. Expired president. Tapos na siyang power niya, 6 years lang siya eh. Di ba? Oh, wala nang power si Digong. Kaya itigil nyo yung mga sinasabi ninyo na, oh, porket appointee ka ni Digong ay dapat masunod. Tang ina nyo. Wala nang power si Digong, oy. Ah, yung kay Digong, pangalan na lang nagdala sa kanya dyan. Oo, yun ang katotohanan. No? So ipagpatuloy natin kay Sir Mike Abe.
Ngayon, ang sinasabi ng Solicitor General, ipagtatanggol niya ang Estado kung ano ang kanilang ginawa.
Oo. Patay.
Ibig sabihin, basta mayroong warrant of arrest, yung katulad ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, ang paniniwala ng Solicitor General, tama yun.
Patay.
Obligasyon yun ng Philippine government.
Hala.
At kung sakaling magkaroon ulit ng mga warrant of arrest galing sa ICC, ipagtatanggol yan ng Solicitor General. Kinukontra, madaling sabi, ng Solicitor General ngayon yung petisyon ng kampo ni Bato de la Rosa sa Korte Suprema.
Kasi ganito yan mga kababayan. Ang sabi kasi ng Solicitor General ni Ma'am Darlene Berberabe, no, nag-file daw ng petisyon itong kampo ni Bato na kailangan ilabas daw ni Boying itong warrant of arrest kung totoo mang meron o wala, kasi at kailangan din daw na protektahan si Bato. Sabi naman ng Solicitor General na si Ma'am Attorney Darlene Berberabe na Walang sapat na basihan or batayan ang petisyon ni Bato kasi nga kung sinabi mong kailangan ilabas, ang maglabas lang po niyan ay ang Interpol at ICC. Walang power si Boying. Kasi yung kay Boying, kwento lang yun eh. Ba't kayo naniniwala sa kwento, di ba? Kwento lang yun na may warrant nakita niya. Pero pag tinanong mo may kopya ka ba, pag sinabi niyang wala, wala ka magawa. Kwento lang naman yun, ba't mo paniwalaan, di ba? Paniwalaan mo kung nandyan na. So ngayon mga kababayan, binasura ng Solicitor General or Office of the Solicitor General ang petisyon ni Bato na ipalabas daw di umano itong warrant of arrest. Eh bakit si Boying ang maglabas? Eh wala namang power si Boying dyan. Si Boying ombudsman, hindi siya DILG, hindi siya PNP, hindi siya NBI, at higit sa lahat, hindi siya authorized na maglabas niyan. Bakit napaka-agresibo nila? Bakit gusto nila ipakita agad? O bakit kung nandyan agad ang warrant of arrest, susuko ba si Bato? O pag nalaman ni Bato na totoo talagang meron, alam ko sa magtago yan. O, ibig sabihin nagtago si Bato, sa madaling salita, alam na niya. Oo. Kaya nga, alam niyo sa totoo lang, mga DDS, kung talagang mahal niyo si Duterte, ha? Kung talagang mahal niyo si Duterte, isurrender ninyo si Bato, ipaako niyo lahat kay Bato ang kasalanan. Makakauwi si Digong. Ha? Makakauwi si Digong, pero ilang taon, ilang buwan pa yan, baka another 8 months na naman ang hihintayin bago i-accept ng ICC na akuhin lahat ni Bato ang kasalanan. Ha? 8 buwan na naman ang hihintayin yan. Oh, kasi sasabihin ng mga DDS yan, tama nga yan, Kent, ipalit ulo na lang si Digong at si Bato para makauwi naman si Tatay Digong bago mamatay. Ang tanong, papayag ba si Bato? Oh, dito kayo ngayon magtanong mga kababayan, si Bato ba talaga DDS? Ha? Si Bato ba talaga DDS? Yun ang malaking tanong eh. DDS ba talaga si Bato? Mahal ba talaga niya si Digong? Kasi kung mahal niya si Digong, sumuko na siya, pauwiin niya, siya ang pumalit doon. Saluin niya lahat ng responsable. Siya ang responsible doon. Akuhin niya lahat ang kaso, makakauwi si Digong all around si Bato. Yeah? <laughs> Sabi ni Sir Kendry. Ang tanong ngayon mga kababayan, doon pa nga lang sa Hong Kong eh, alam ni Bato na may warrant si Digong, pero hindi niya sinabi. Nagtago siya, hindi siya sumama doon sa rally sa Hong Kong. Anong ginawa niya? Nagtago siya, inantay niyang makauwi si Digong, inantay niyang arestuhin sa ano, sa NAIA, tsaka pa siya lumabas. Di ba? Oh, kita ninyo. Ang tanong ngayon, DDS ba talaga si Bato? Ginagamit lang kayo ni Bato. Alam niyo, sa totoo lang mga DDS, alam ko namang hindi kayo bungol, pero mga bobo nga kayo. Manawagan kayo na sumuko si Bato, palit ulo kay Digong. Kasi kung tutuusin, si Bato ang nagkumandyan. Ang utos ni Digong ay hulihin ang adik, patayin kung manlaban. Pero anong ginawa ni Bato? Ah?
Plinantingan ng baril yung kamay, binaril kahit wala namang baril, tapos para sabihin ng laban, pinahawak ng baril. Yeah? Pero sa utos ni Digong, hulihin ang adik, patayin kung manglaban. Oh. Ngayon, paano manglaban kung 10 pulis nakapaligid, isa lang yung adik? Do you think kaya pang manglaban ng adik kung nakapaligid doon 10 pulis, tas ikaw nakaganyan, wala kang kamalay-malay, barilin ka diretso, pak! Oh, para sabihin ng laban, paplantingan nila ngayon. Oh, anong sabi ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno? Manufactured evidence. Kaya kung tutuusin mga kababayan, mas mabigat talaga dapat ang kaso ni Bato kaysa kay Digong. Si Digong kasi given na yun eh, nag-utos siya. Arestuhin, patayin kung manlaban. Pero hindi sinabing magplanting ka para sabihin ng laban. 'Di ba? Oh, kaya mga DDS, ang panawagan ninyo, pauwiin si Digong, ipalit si Bato. Manawagan kay ngayon. Bato, sumuko ka na para makauwi si Tatay Digong nila. Kasi alam naman natin na si Bato talaga ay hindi po DDS yan. Hindi talaga DDS siya. Bakit? Kung DDS si Bato, edi sana sumuko na siya para masamahan niya si Digong dun sa loob. Sa madaling salita, hindi siya sumuko, ayaw niya samahan si Digong, wala siyang pake. Na hindi siya DDS. Niloloko lang kayo. Na, niloloko lang kayo, mga DDS. Yan ang katotohanan. Ha? Naku po. Niloloko lang kayo. Ginamit, alam nyo sa totoo lang ha, ito, i-rewind natin ang i-rewind. Ha? Si Bato noon, hindi talaga yan siya DDS. Ha? Si Bato ay isang kakampink talaga yan. Alam nyo ba si Bato, saan nag-umpisa umingay ang pangalan? Ganito yan. Sa panahon ni Presidente PNoy, no? Si kapatid ni Kris Aquino, anak ni Cory Aquino, si PNoy, President PNoy. Si President PNoy noon, namili siya kung sinong gawin niyang PNP chief. Ha? Namili siya kung sinong gawin niyang PNP chief, isa si Bato. Isa si Bato dyan. Kasi paborito nga siya ni PNoy. Ngayon mga kababayan, noong hindi napili si Bato ni PNoy, alam niyo ginawa ni Bato? Bumalingbing kay Digong. Ha? Nung inassign siya ni PNoy sa Davao, doon na nagpakitang gilas kay Digong, nagpakitang gilas kay Sara. Kaya nung nanalo si Digong, ginawa siyang PNP chief, di ba? May kwento yan mga kababayan, may kwento yan. Eh, ito, hanapin ko lang ha. Hanapin natin. Wait lang, mga kababayan. Para maano ninyo ha, malaman ninyo. Ito. Dito tayo sa Google, mga kababayan, para malaman ninyo. Ito. Si Bato ba ay isa sa pinipili ang PNP chief sa panahon ni PNoy?
Wait lang ha. De La Rosa rank before PNP chief. Ito, ulitin ko. Si Bato de la Rosa ba ay isa sa pinipiliang PNP chief sa... Wait lang, wait lang. Si Bato de la Rosa ba ay isa sa pinipiliang gawing PNP chief sa panahon ni PNoy Aquino? Ito, mga kababayan. Ito po kasi yan, mga kababayan. No regrets if you are going to give in the chance to do it again, I will do it again, the same approach. Ayan. Ito yung sinabi, mga kababayan. <clears throat> Si Bato kasi, Senator Bato, proud accomplishment. Ang pagkakaalam ko, mga kababayan, ito si Bato bago naging PNP chief, isa siya sa pinipilian nung panahong administrasyon ni PNoy gawing PNP chief. Ngunit mga kababayan, hindi po siya ang napili. Kaya ngayon, inassign siya sa Davao, nagpasikat doon kay Digong, ginawa siya ngayong PNP chief. So ang nangyari mga kababayan, bukod sa PNP chief, ginawa siyang senador. Oh. So naging senador siya, naging manok na siya ngayon ni Digong, tagapagtanggol kay Sara, tagapag-ano kay Digong, para itong mga Duterte ay kanilang harangin, di ba? Oh, sa madaling salita talaga mga kababayan, hindi na po tayo magtaka. Correct ka idol, tama, lagi yung nire-report mo kaya everyday ako nanood sa'yo. Ah, totoo yan mga kababayan, kaso lang hindi na eh, medyo matagal-tagal na to eh. Ano bang year si PNoy naging presidente? Ah, anong year si PNoy naging president? Totoo po ba na si Bato ay isa sa pinipili bilang PNP chief nung panahon ni Benigno Aquino Jr. o the third? Ayan na. Malacanang. Hindi maano mga kababayan, hindi siya lumalabas eh. Pero alam ko isa yan sa pinipilian noon, si Bato, 2010. Oo. Totoo ba na si Bato ay isa sa pinipili bilang PNP chief sa panahon ni PNoy nung siya pa ang Pangulo ng Pilipinas noong 2010? Ito po mga kababayan. Oh. Ito yung Wikipedia kay Bato. So dito nakalagay, Duterte pick de la Rosa as next PNP chief, number 1. Naka-arkibo o Wayback Machine. Oh, ito ang sa ano to. Maling banggit, invalid, sabi dito. Oh, ito mga kababayan. Yung kaanuhan ni Bato, no? Nakalagay dito. Kasalukuyang nanunungkulan, unang araw ng panunungkulan, Hulyo 2019. Kawikaan ng Bilangguan, Direktor General ng Kawanihan ng Bilangguan, nasa pwesto. April 30, 2018, October 12, Pangulo si Duterte ay ginawa siyang PNP chief. Ito, Hulyo 1, 2016 to April 19, 2018. Ginawa siyang PNP chief. Ayan, isinilang, tapos kabataan, partido, PDP Laban, asawa, komendante, anak, alma mater, ayan, trabaho, pulis. So, basta pagkakaalam ko mga kababayan, si Bato de la Rosa ay dating isa sa mga pinipili, no? Bilang, ito, bilang hepe dapat ng PNP chief sa panahon ni PNoy. Ngunit noong inassign siya sa Davao, ayun, ginawa siyang hepe ng Pulis Davao. Oo, 2010 po si PNoy naging president. Ang pagkakaalam ko, isa si Bato eh. Ngunit, nadismaya po si Bato, mga kababayan, nung hindi siya napili, kaya bumaliktad siya kay Digong. Actually, si Bato is DDS, ano yan, Kakampink talaga yan. Ha, si Bato, noon. Kahit i-check nyo mga kababayan, hindi ako nagkakamali. Kahit si Harry Roque, hindi po yan DDS. Si Harry Roque dati, siya po yung abogado ni Jennifer Laude, no, yung isang transgender na pinatay ni Scott Pemberton na isang Philippine Marines, hindi, American Navy ba yon? Si Scott Pemberton, yung pumatay na binagok niya yung ulo ni Jennifer Laude doon sa may bowl, inodoro. Si Harry Roque po ang lawyer noon, panahon ni PNoy yun, 2010. No? So nagulat ako mga kababayan na si Harry Roque ay naging DDS na. Totoo yan. Ako, sa totoo lang, magbasa-basa kayo way back 2010, 2011, 2012. Totoo yan. Si Jennifer Laude, oh, sa Subic yun, sa Olongapo, Olongapo ata yun. Si Jennifer Laude, isang transgender yan. May jowa-jowa siya na si Scott Pemberton, isang US Marines or Navy, na napatay niya, nabagok niya yung ulo ni Jennifer Laude, tapos nilagay niya yata sa maleta. Oo, tapos ang abogado noon ay si Harry Roque. Tapos kinakalampag pa nga ni Harry Roque noon eh. Si Digong. Ah, grabe ang birada ni Harry Roque noon. Ah, nagulat ako mga kababayan, si Harry Roque naging DDS na. Anyari? Ah, ano Harry Roque? Bakit naging DDS ka na? Ah, nagtatanong lang ah. Bakit? Ah, mga kababayan, <laughs> yun po yun.